Hawak! One, two.
Sa muli ka happy. Congratulations! Patay kita muna. Hey! Mikey birthday kami kay Jai Jai ngayon, Chinbula Vlog. And ito po yung aming ambag, spaghetti with alikabok. Malapit na kami. Nandun na yung ibang mga bakla. Iba ay papunta pa lang. Namiss namin ang high school namin na eskwelahan, first year. Yung school namin, oh. Nanay lang dianan sa likod. Yan po yung first year namin. Tapos katabi din niya yung elementary namin. Ito naman yung tapat niya is college naman dyan nag-eskwela si Kano, USTP. Ito tapat namin. Dito kami kumakain sa likod dati dumadaan. Ito yung saan Central School. Diyan kami dumadaan. Ito yung kina Jai Jai. Chinbula Vlog.
Pwede ko makita sa prayer ka, di ba taklos?
Happy birthday to you. Plastika na naman. Asa yung salon kani?
Wala pa.
Ay muna yung gawa pati tingnan na. Hi! Welcome. Ah, hello. Hello, Chado na kayo mong ay. Chado na kayong parlor dyan. Hello. Ay, hindi ba ka ba na yung bawal makitaan? Hi. Pangit pala yung mga manikin mo dito. Hala, ni mo buo lagi ni ay. Di pa ana ni siya, di ba?
Oh, ako ikitangtang kwarto-kwarto gani.
Ay, gitanggal ni mo di ay.
Kabog mo yung ceiling di ay. Di kay abi.
Chada. Chada kayo. Asan yung sausawan dito? 12% or 6%?
Sausawan.
Sa sausawan sa lumpia. 12% or 6%? La dili ni sila ma-infect sa kuan ay ma-contaminate sa kanang sa baho sa kuan. Kanang makuanan sila kanang baho sa kuan ba?
Oh, thank you. Wala oy.
Di ba sensitive man ang mga kuan sa mga ano?
Hindi siya mataga kanong tambal.
Namburot na mga tiyan ha.
Bago pa magud na.
Ala makuan ni sa kabaho sa kuan ba? Oh, bitaw tanaw gali nang kuan sila nagko nilang ulo oh.
Bago pa mo ginan ako kagay na pa mo gid na.
Na, makuan ni siya.
Her parlor. Oh, di ba?
Takloban lang nimo dinhi sa taas jay kay makuan ni ang tubig, makontaminate ni sa kanang tambal.
Ha?
Happy kay kasi yung birthday kay na-renovate eh.
Oh, basta gani.
Ang ganda ng parlor mo, so clean, but the owner is dirty.
Ayun na nga.
Wala na mo lechon?
Yung maganggaw ko, hindi na magkuan kay.
Yung kay wala ni garbusa kay ang pangambog pa ka nga dako ka gasto niya. Pagkaon mo sa amo lumpia, may panagkuan na lang ni.
Wala sa ba kay nga kuan mamang ko nagluto.
Turta ra lugar pagkaon sa amo.
Di naman wala pa man.
Di na lang mi uy, Ginoo ko. Mura na na imong kuan di ay.
Sige ka kasi Jacob, ano pag kuan ni kay mag Judge magyapon ko.
Aman si Jinky, wala mo lechon na.
Busy ba nga iguro mag lunch siya gyapon ano.
Lain kaayo na wala mo fruit salad.
Wala kanila torta di na ano.
Unsa unsa dili man New Year. Unsa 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 man New Year? Unsa ba? Bali na, mamista na lang mi sa live eh. <laughs> Yo, mamista na lang mi sa live. Ingon ingon kay kuon. Ah, napildi ka sa tungit.
Wala. Di man gud kay ang Yogoy, ipalit lang sa pinta lang ano i
Ah, dili oy dapat no. Wala wala bitaw kabalo kung maabtan pag birthday nimo next year. Dapat unahon.
Oh, simba ko. Diyos ko Lord.
<laughs> Happy birthday!
Ay, ayan pa pala. Meron pa.
Ah, meron pala eh. Grabe si Andat eh.
Ayan pala yung
Andat, nakita na may mong naong kapoy kaayo pagtabok pag abri kay smile dayon.
Ano ba na pala wapas? Ang labi mo ba?
Ikaw
Ay sa ba turta ra bihon?
wala pa may kuan isa na pa isa.
Unsa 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 nga kuan?
Isa pang torta.
Unsa man uy?
Isa pang torta.
<laughs>
Kabalo pa lang mi may pa. Kabalo ka among sudan sa balay?
Oh.
Litson manok day.
Magkuan sa mana.
Mga arte kay ta ba kita ra kay pakaunon na.
Ay, ang swerte daw ng mga customer ngayon ni JJ kasi libre!
Oo, meron kayong libreng laway. Maglaway lang mo ha. Mukaon lugar mo nga turta ra.
Ito na po yung nariban niya.
Oo.
Ang ganda.
Kinsa tong kulot day?
Tapos magka-color kami.
Ayun, tindahan lang ni Jai Jai naman.
Kasi papakulot ni ma'am.
Doon naman yung tindahan ni Jai Jai, Jenner. Grabe talaga si... Among all the social climbers, si Jai Jai lang ang pinaka-businessman na nalambo jud siya ba kanang nag-successful ng business woman man. Lanay nay mong counter counter lagi Jai.
Yes. So gani ugo ba tayo?
Unsa nagipalit na ah? Bag-o na?
Oh.
Kaning kuan ba kani bag-o ni siya?
Kani dugay naman ni siya last year pero wala na ko nakakuan kay gipiyot man gud siya.
Ah. Bag-o lugar nimong kuan lugar mong wall wall ana.
Okay ni.
May PVC.
PVC. Ah, may magibut nga naman kay mga parang nakakaano siya, akala mo maluwag.
Ah, pag na sa amin.
Maganda siya.
Pasok na lang.
Hindi matumba?
Luway sa sabi ko.
Uy, uy, mas mukuan ni siya jay.
Like,
Eh,
Wala pa ba na siya kuan kay ako pa ba na siya ipa kuan pa-fix pa na ako.
pa-fix na nimo? Kadugay ba kay slide ani? Ala! Nari lang fried chicken. Chan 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 chan. Naapil ni fried? Nanggahi lagi naniskig man. Uy.
kasama ba yan sa mga inaayusan dito sa salon?
Dong ipa kuan dong mga kuan dong sa service nasa kuan dong.
Asa ba familiar ka? Familiar ka mura kag si Daki imong buhok. Kana ko siyang buhok. Ala, dagan mo di kaayo.
Puro muno.
Ha, mura ni day?
Eh,
Yawa, dagan apil na ba tanan hinaguan ni Chu?
Ano sa man?
Ha? Litson manok? May pag-amo na lang gid lang litson manok daan ni.
Oh, ate si Batingting!
Mura ni di ay?
Batingting, ah,
Lagi wala oh.
ano dadala mo?
Magpalit na ng tanbi, na isang paina sa gilid-gilid.
Happy birthday, Jai!
Thank you.
Ginoo ko, magpalit lechon manok bi.
Ano, imong parlor.
Okay, tabi.
Ay, lechon manok bi duha ka buok. Duha ra.
Tulo.
Ha.
Naba may lechon.
Eh 1,000 bi.
Goldfish.
Ay, ay!
Ay, JJ dito.
Lain ba nga birthday kay kita may magastuhan di ay.
Ikaw na judge ko. Gusto ka sa kuan.
Ay sa ba.
Ilim nun ko wala kay judge.
Hoy kung ha? Palit sa lechon manok.
Yay, thank you.
Di hawbon na.
Para alam ko na mangyayari.
Ihurot na ha, basi kaya na upat.
Hindi, feeling ko dalawa lang bibilihin para
Ay, dodong. Dong! Sa manok tulo.
Kung
ala, tulog, para may puhunan po matira.
Hala, ang ganda ng kanilang torta kasi may raisin.
Oo.
Oh, yawa langaw man day ni.
<laughs>
Happy birthday to you.
Ito si Boy Kulit, oh. Boy Kulit, apir.
Tikman natin yung ano.
Tulo ka lechon manok.
Si Boy Kulit.
In fairness, ang ganda ng parlor mo.
Di ba, ano lumuwag?
Lumawag malinis na siya man, no?
Hindi na siya malikabok, ana.
Nami kung magpaway ka, dira ka higda.
Dili na ko ikot.
Kung magkuan, higda ka.
Hindi, dun sa bahay niyo.
Dili to sa kuan.
Tindahan.
Dili na ko kuan ba? Ang rice cooker karon ba?
Pag na siya counter.
Ang rice cooker dito na dili na.
Matagal na po kayo dito, ma'am.
Ayun na.
Damo kita sita.
Ano na pag ano na. Kani ang tanggala.
So, based on your experience, uulit pa ba kayo?
Ano? Ang ganda ng parlor mo, Jai. Ito yung magandang parlor kaysa pest na may ano.
May wifi diri, Jai?
Ha? Naa naa na.
May wifi?
May tubig dire.
Na, diyan, oh, sa gilid.
Mga asa to yung mga inani sa una nga.
Para ma-justify mo ba nga.
Kay floor, na kay floor.
Ay, scanner.
Wow.
Wala kuan gid.
At nandito na sila.
Nandito na sila.
Jigjag.
Bye!
Ang pinto, ang pinto.
Happy birthday!
Happy birthday!
Happy birthday.
Happy
Wait, hindi, hindi.
Si Jai Jai.
birthday to you.
To you.
Ayan na.
Uy, wala ko kuan.
Natunaw ah.
May pa-cake si JJ mula sa Berry Box.
Happy birthday, Jai!
Ito na.
Bani?
Huwag ka na rito.
Thank you so much, Berry Box.
Ang kuan ba?
Amin na yan. Ayan.
Yeah!
Happy birthday, Jai!
Yay! Thank you.
Ano nagdawat?
Diba? Dumami na yung ano mo.
Ah?
From Berry Box, thank you so much, Berry Box na saan?
Ay, thank you so much. Wala, dumami na guys. Plus, meron pang lechon manok. Ay! Maba brain damage.
At dahil dyan, meron ka!
Meron kang!
Pa-birthday para sa'yo. O, bilangin na, dali.
Sir Frank.
Ha?
Ha?
Sir?
Aw.
Meron nagbigay sa kanya, guys, from
Mami.
Ang dami.
Mommy A.
Ah!
One.
Hawak. 1, 2,
Two. Sa dili ka happy.
Oh, happy, happy man ko. Happy na dito.
Ay, meron mayatag, uy!
Yay!
Three.
3.
Uy, 3-2 pa man.
Ay, two. Three, four, five.
Oh, hindi mo talaga siya madadaya.
Para na sa birthday mo.
Thank you! Pa-birthday.
One, two, three, four, five.
1.
Para naman sa parlor mo.
Nagurog ka dyan, nagurog ka. Yan ang sinasabi ko sa iyo pa-surprise sa birthday mo.
Tinuod ni.
At dahil love nila si Jinky, 1, 2, 3, 4, 5!
Para kay Jinky! Maraming diaper yan, ha?
Iate ba na itong iba? At kami naman ay nabawasan ng 1,000. So, kami mga social climbers, nag-ipon-ipon kami dahil malaki ang talo mo sa tungit. 1,000 na ito kanina.
Tarong iba.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000! Yan kay Mami A.
Ayan.
Thank you so much, Mami A.
Mami A, maraming salamat.
And to your partner, Sir Philip.
Sir, Phil, ano?
Dili siya gato.
Kami na lang nabi.
Thank you, Mama.
Congratulations sa imong partner.
Ah, tarong ba?
Yan, kanain ko sa imo gahapon nga Kebs kay no, surprise. Congratulations! Dahil happy sila sa iyo.
Miss A and Sir Philip.
Tarong ba?
Sir P.
Tarong ba?
O kaya nga, Miss A. Kay Mami A and...
Hindi mo na siya mag-prank.
Sorry.
Gikan na si Ma'am Irma.
Mag-thank you ka muna. Wala ko kagay! Thank you ka muna. Thank you. Thank you. Thank you muna kay Ma'am.
Ma'am A!
Thank you so much, Sir A. Si Ma'am.
Ayawa! Akala ko makapintura yan!
Thank you, Ma'am Irma.
Yawa, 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 yawa. Ako pala! Biset!
Thank you so much, Ma'am Irma Butika.
Yeah!
Pwede rin namon ni kay gigahapon ba na.
Bye na muna.
Sweldo ka trabante.
Nagluha na.
Uy, wala yung nakagit sa A. A. Yawa.
Eh, baboy.
E. It's a prank!
Ma'am Irma, Ma'am Irma Butika.
Yawa kayo. Kung tinuod ni po sa inyo. Ako dodway ko kuan ba kay Nus na ba yung Yawa ka man.